Hello po sa inyo mga kajansky, kumusta po kayo? At narito po ang inyong magiging kapalaran o horoscope at, at ang inyong mga maswerteng numero at kulay base sa inyong mga zodiac signs sa araw ng Martes, September thirty, twenty twenty-five. At bago po kayo tumaya, meron lamang po tayong tips na pwede niyo pong gawin. Pwede po kayong magpahid ng money oil sa inyong mga palad. Ito po ay makakatulong para kayo po ay lapitan ng swerte. Ito pong money oil ay malakas pong ma-attract ng swerte sa kahit anong uri ng sugal na inyo pong sasalihan. Kinakailangan na ito po ay cleanse, bless, and ritualize. So, ayun lamang po mga kajansky, para po sa mga interesado ay pwede po kayong mag-P M sa akin sa aking Facebook page, Janice Kristine Vlogs. At kung meron naman po kayong mga numerong lagi nyo pong uh, pinapangalagaan or tinatayaan, pwede nyo pong subukan i-mix, i-combine ang mga numerong ito base po sa inyong mga zodiac sign. Depende na po sa inyo, gamitin nyo po ang inyong husay at galing sa paggamit ng numerology. Para po sa mga taong Aries, hinahon ang kailangan sa harap ng masalimuot na sitwasyon. Kontrolin mo ang init ng iyong ulo nang sa gayon ay makuha mo ang tamang paraan sa pagresolba ng mga problema. Ang iyong mga maswerteng kulay ay blue. Ang iyong mapalad na numero, nine, eleven, nineteen, twenty-three, thirty-six at forty. Para sa mga taong Taurus, ikaw mismo ang nagpapasikip sa landas ng iyong tinatahak dahil sa mga negatibo mong pananaw. Kaya't mas maganda kung manatili kang positibo, lalo na sa araw na ito na nalapit na ang Kapaskuhan. Ang iyong mapalad na kulay ay black. Ang iyong mamaswerteng numero, eighteen, twenty-one, twenty-five, twenty-eight, thirty-six at forty-one. Para sa mga taong Gemini, hindi mabuting pagsabay-sabayin ang mabibigat na proyekto. Ang payo ng iyong kapalaran, unahin mo muna ang mga bagay na kaya mong tapusin at isunod mo na lamang ang mga mahihirap. Ang iyong mapalad na kulay ay violet. Ang iyong mamaswerteng numero, five, sixteen, twenty-two, twenty-six, thirty-eight at forty. Para sa mga taong Cancer, gumagaan ang pasanin kapag may inspirasyon. Kaya't mas magandang kumuha ng inspirasyon sa mga mahal mo sa buhay. Ang iyong mapalad na kulay ay peach. Ang iyong mamaswerteng numero, two, fifteen, twenty-nine, thirty-one, thirty-seven at forty-three. Para sa mga taong Leo, wala ka bang mahingian ng tulong dahil ang mga natutulungan mo na dati ay hindi mo na makita? Huwag kang mag-alala dahil langit ang aagapay sa iyo ngayon. Ang iyong mapalad na kulay ay red. Ang iyong mamaswerteng numero, four, ten, fourteen, twenty-eight, thirty-two at thirty-five. Para sa mga taong Virgo, gamitin mo ang talino mo para makaiwas ka sa sobrang malapit sa iyo. Binabalaan ka ng iyong kapalaran na kapag hindi ka nakaiwas, malaking problema ang dadagan sa iyo. Ang iyong mapalad na kulay ay silver. Ang iyong mamaswerteng numero, five, sixteen, twenty-seven, thirty, thirty-eight at forty-one.
Para sa mga taong Libra, timbangin mo ang buhay. Alamin mo kung alin ang talagang mahalaga para sa iyo. Muli, timbangin mo ang buhay para wala kang pagsisihan. Ang iyong mapalad na kulay ay white. Ang iyong mamaswerteng numero, three, fourteen, twenty, twenty-two, twenty-four at thirty-nine. Para sa mga taong Scorpio, yakapin mo ang makalumang tradisyon dahil ang mga bagong nakaugalian ay hindi pa angkop sa iyong kalagayan. Huwag mong kalimutan na mas mabuti ang tapat sa sarili kaysa lokohin mo pa ang iyong sarili. Ang iyong mapalad na kulay ay green. Ang iyong mamaswerteng numero, nine, nineteen, twenty-five, thirty-one, thirty-nine at forty-four. Para sa mga taong Sagittarius, mahirap sundin ang bawal dahil nalimitahan nito ang kanyang kalayaan. Ang iyong mapalad na kulay ay yellow. Ang iyong mamaswerteng numero, six, fourteen, eighteen, twenty-six, thirty-eight at forty-two. Para sa mga taong Capricorn, pakinggan mo ang mga taong may karanasan na at kunin mo rin ang mga aral sa buhay na natutunan nila. Ang iyong mapalad na kulay ay purple. Ang iyong mamaswerteng numero, three, fifteen, twenty-one, twenty-seven, thirty-four at forty-five. Para sa mga taong Aquarius, magsaya ka habang ang panahon sa ngayon ay para sa pagsasaya. Dahil kahit gusto mong magsaya, hindi na gaanong sasaya kapag hindi na panahon ng pagsasaya. Ang iyong mapalad na kulay ay pink. Ang iyong mamaswerteng numero, one, twelve, twenty, twenty-four, thirty-five at forty-three. Para sa mga taong Pisces, ipinalalaya ng katotohanan ang taong naligaw ng landas. Mamuhay ka sa katotohanan upang makabalik ka sa tamang daan. Ang iyong mapalad na kulay ay beige. Ang iyong mamaswerteng numero, two, ten, twenty-three, thirty-one, thirty-seven at forty.